Isang linggo na lang kami dito.
Gandang tanghali mga ka-installer, ka-garden, and kamukbang. Ito po tayo ngayon. Pupunta tayo sa aking kabilang ano, aming bahay na maliit. Kasi inutay-utay ko ay yung paggawa. Pag may pera, bibili ng materyales. Dito. Bibili ng materyales dito pagka may pera.
Sino ba yan?
<laughs> Silipin natin yung aking maliit na ano,
Sino yan?
maliit na kubo. Ayan, ayan po mga installer, mga ka-garden din. Ayan, maliit pa. Marami pang kulang dito. Wala pa kasi pera eh. Kaya di tuloy-tuloy ang gawa. Pag may pera lang, saka lang bibili ng materyales. Eh kaya lang, madalang lang ako magkapera, kaya madalang lang ako makabili ng materyales. Ayan po. Medyo wala, skeleton pa. Ayan no. Dito sa loob tayo. Tignan natin. Buksan natin. May manok po ako sa loob. Manok muna nakatira dito. Yan. Meron na pa akong mga bakal. Para po yan dito sa gagawin kong biga. Para sa second floor. Ayan po, may poste na siya. Ayan, napostihan na kasi nung nakaraan nakabili ako ng bakal nga. Tapos buhangin, semento, saka graba. Ayan, para sa poste. Kaya yun. Tapos, naudlot yung pang, ano, pag-assemble ng beam kasi wala pa akong pambili ng mga kahoy, kukulamber. At saka plywood na kahit yung dimidya lang, ordinary, pwede na yun. Pamporma sa biga. Ayan. Ito yung likod. Ito yung gawing likod. Ayan, oh. Ako na po nagasintada niyan. Ako lang nga lang gumagawa kasi walang pagpabayad sa kwan, labor. Ayan. Oh. Ito, hindi ko muna tinanggal yung lumang yero para hindi muna siya tumulo pag umulan.
Ayan. Ito yung pinakalikod. Tapos, yan. Yan, ito yung makalat pa po sa loob. Dahil pang kalat. Tapos ito, panambak. Kakalat ko pa yan. Ipapatag ko ito yan sa loob. Tapos itong CR ko, wala pa. Ito kasi yung CR ko dito. Ito yung dating CR. Ilipat ko doon sa kabila. Kasi balak ko dito ko gagawin yung ano, yung hagdan parang para sa second floor. Ito, may ano na ako. Ayan. Bakal para sa biga po yan. Wala pa yung pang-slab. Pang beam lang muna ito. Yan, mga gamit, tambak dito, ginawa namin tambakan. Mga gamit kasi wala pang mapaglagyan eh. Hindi pa naayos. Ayun. Ayan, may asintada na sa taas. Ayun doon. Ayan, ito yung mga manok. Ito yung aming bakal. Ito yung pang-beam. 12 mm. Tapos yung pang-anilyo namin. Ay, ito na pala ang anilyo. Ayan, na-assemble na pala. Ayun. Kompleto na po yan pang anilyo. Ilalatag na namin to sa taas. Tapos saka isasalpak yung anilyo. Kaya lang wala pa nga tayong budget. <clears throat> Hindi pa makakabili ng kahoy. Saka yung plywood. Marami pa pong kailangan dito ano, gagastusin. Malaki pang kailangan pera dito. Kaya pag nagkapera ko ng konti, bibili ako ng materyales. Ini-stock ko yung materyales. Pagka sapat na pwede nang iporma, popormahan ko na yan. Yan. Para mabuhusan na rin yung biga, yung beam. Lalo-lalo na ito sa labas. Wala pa talagang bubong. Kasi ito yung original na bubong niya hanggang dito lang. Ito, extension na lang ito eh. Yan, may biga doon. Ito yung, ayan, ito yung bintana. Ayan. Ito yun, may panambak din dito. Kakalat namin dito yan. Pagka, ito, titibagin namin tong parting to. Pag-iisahin na namin yan. Ayan, mga ka-installer. Pagka may materyales, may pambili na akong materyales, tulungan niyo akong mag-install dito, ha. Ito po ang inyong lingkod. Ang Mandirigma ng mga bakal dito. Ayan. Hindi gwapo, hindi din naman pangit. Tama lang. Uy, ano nangyari sa inyong dalawa? Bakit? Ano nangyari? Ay, naku po. Ano ba nangyari sa inyong dalawa? Lagi na lang kayo nagkaganyan na. Matindi pa kabuhol ba? Ang haba ng tali. Itong aking master, ang aking commander. Hinabaan yung tali. Ayan, ang pang-abot tuloy. Buti na kita ko kayo. Kung hindi, maghapon kayo dyan hanggang gabi. Doon ka sa kabila. Yon mga installer. Medyo nagpang-abot yung dalawa kaya nagkabuhol yung tali. So yun, ka-installer. Ito pa yung akong bahay, oh. Hindi pa tapos. So hanggang dito na lang muna ang aking video. Pag may pera na uli ako, bibidyo ko ulit ito pag nagpagawa na. So mga ka-installer, bye bye. Bye bye. Hanggang sa muli. Marami pong salamat. Sana po magustuhan niyo itong aking video. Panoorin ninyo. Mga ka-installer, bye bye. Salamat.